Unti-unting nilalamo ng tubig ang paaralan na ito dito sa bayan ng Makabebe sa Pampanga. Ako si Gio Robles para sa News 5 Now. Kakabukas pa lang po ng pasokan school year 2025-2026 pero mga lumang problema ang tumambad sa mga guro at maging mag-aaral. Kung makikita po ninyo sa likuran ko, hindi po ito sapa, hindi yan palaisdaan. Covered court at playground po yan ng San Gabriel elementary school pero kung nakikita po ninyo, eh, lubog po sa tubig. Dito naman po sa side na ito, kung makikita nyo naman, parang dagat, no? Tingnan nyo po, sa lawak po ng area na yan, balot po yan ng tubig. Pero, ayon po sa mga residente, dati pong malawak na palayan itong area na ito. Pero dahil po sa ilang taon na pagbaha at wala pong madaanan yung uh, tubig ay halos wala na. Ganito na yung sitwasyon at uh, hindi na talaga humuhupa po yung baha. At dahil nga po sa suliranin sa baha ay hindi na rin magamit ang ilang silid aralan dito sa San Gabriel Elementary School. Gaya nga po nito, ito po, o, oh, kung makikita po ninyo, lubog po sa tubig. Napilitan na pong abandonahin yung ilan sa mga silid aralan Gaya po nito, na kung makikita po ninyo, ayan Sir Eugene, pakita natin, nilulumot at hindi na napapakinabangan. Pero kung pagmamasdan po ninyo, bakas pa rin itong makulay na homeroom ng isa sa mga guro dito sa San Gabriel Elementary School. Kulang na nga po sa silid-aralan, ito pa yung sitwasyon, ay medyo pahirapan at... Napilitan na rin magtayo ng tulay. Ito, gawa po ito sa kahoy. nag o nag-ambag-ambag yung uh, mga magulang at maging yung LGU eh, para nga makatawid ng maayos doon sa kabilang side. Yung mga mag-aaral kung saan po yung grade 1 at uh, kinder pupils. Panawagan po ng uh, pamunuan ng San Gabriel Elementary School ay eh, matambakan kahit papaano itong area na ito, lalo na dito sa may covered court. Ayan. Pero, Problema naman dahil taon-taon ay tumataas ang tubig-baha. Lalong-lalo na raw kapag umuulan, ay yung ilan po sa mga klase ay inililipat po sa may kalapit na ay para maiwasan pong lumusong sa baha yung mga mag-aaral. Yung ilang mga magulang naman kanina na abutan natin na bangka na yung gamit papasok at pauwi ng mga mag-aaral.